Ayan, so kasama ko ngayon, pasok na tong dalawang to. Olympics bound. Carlo, pinakaba mo naman kami kagabi. Pinakaba mo kami sa laban mo. Ikaw, kailan mo nalaman na kuha mo na tong mas matangkad na fighter?
Hindi po na ano sa akin po eh, diskarte lang talaga at tiwala sa sarili po eh. Kasi alam namin na hindi namin maano din yung panalo kasi hindi namin hawak yung decision. Gawin lang namin yung best namin po sa taas ng ring talaga po. Kasi at least wala akong pinagsisihan na naglalaban ko po. Yun po yung mindset ko.
Meron kang mission dahil iniwan mo yung gold sa Tokyo. Pero ngayon tatay ka na, iba na si Carlo ngayon. Paano ka nag-iba?
Siyempre, siguro yung disiplina at saka tiwala sa sarili ko, saka yung buong puso ko naglalaban talaga. Salamat din po ako sa mga teammate ko po, sumusuporta sila ate, sila Kuya Yumer, sila Sir Arton, sila Sir Bambol Tolentino, Sir Vargas, sa inyo po, Aba po, sila Sir. Maraming salamat po talaga sa mga suporta talaga. Doon daw ako tumitibay po talaga eh. Kasi doon po ako parang nagpursige po.